Post na nagkakalat ng misinformation regarding sa aking matalik na kaibigan na si Kalingap RAB. And nadamay din dito ang isa sa ating mga mahal na angel na si Vheancy. So ito, mga kalingap, no, papalabas ko na. Ito siya, ito yung post.
Grabe naman itong Facebook page na The Publisher. Sobrang malisyoso ang content na ipinopost sa social media. Sa ganitong tactics ng mga against sa Kalingap na ang target nila ngayon ay mga naggagandahang Kalingap Angels beneficiaries ng Kalingap team para i-down nila ang tunay tumutulong sa mga mahihirap. Grabe! Grabe na talaga! Ang dapat dito sa Facebook page na ito ay mina mass report at kinakasuhan dahil sa malisyoso at mapanirang content kila Kalingap RAB at sa mga Kalingap Angels. Kaya naman hindi maiwasang sumabog sa galit ang matalik na kaibigan ni Kalingap RAB at ganun na din si Vheancy. Halina't ating panoorin.
Mga kapinatics natin dyan. As of ngayon na po tonight, 11 p.m., 11:30 p.m. po. Hindi po ako napapakali dahil merong kumakalat ngayon sa internet, sa social media, na kung saan nag-post siya ng altered content. Ano po bang ibig sabihin ng altered content? Ito yung binabago niya yung context ng isang content, no, mga kalingap. And sobra ako talagang nanggalaiti talaga. Nakakagalit talaga yung pinost ng isang Facebook page na ito na walang muka. So yun, mga kalingap, nakakapang-init talaga ng ulo and 11:30 na ngayon and i-enjoy ko yung bakasyon ko dito sa Pilipinas and hindi ko talaga mapigilan yung sarili ko talagang mag-react regarding this post na nagkakalat ng misinformation regarding sa aking matalik na kaibigan na si Kalingap RAB. And nadamay din dito ang isa sa ating mga mahal na angel na si Vheancy. So ito, mga kalingap, no, papalabas ko na. Ito siya, ito yung post. Makikita nyo sa post na ito is yung picture ni Kalingap RAB kasama si Vheancy. And ang title nitong Facebook page na to, ang caption niya, guys, pinost niya ito kahapon lang, kahapon, 11:30 a.m. And ngayon, dumadami na yung mga nagla-like, dumadami yung mga naghahaha, dumadami yung mga nagko-comment, dumadami yung nag-share. Ang nag-share na is 164, nag-share na yung mga walang alam din. And ang caption niya, "Magaling maghanap ng mahirap si Sir, puro magaganda." Ay, nakakagalaiti talaga ng ano eh, nakaka-high blood yung mga ganitong klaseng Facebook page, no? Kaya ako, ay nako, i-report natin yung mga ganitong page na nagkakalat ng misinformation dahil hindi niya alam na hindi lang magaganda yung tinutulungan ni Kalingap RAB.
Hindi siya nag-research, hindi niya tiningnan talaga yung YouTube channel ni Kalingap RAB, hindi niya inisa-isa yung mga natulungan nila, napabahayan nila. May mga tinutulungan si Kalingap RAB na mga matatanda na, may edad, may ngipin man yan o wala, lalaki, babae, LGBT man yan, mapaanong lahi. Grabe. Ay nako, ito, makikita nyo yung ilalagay ko yung link sa aking YouTube channel, sa aking video para mai-report natin itong Facebook page na to. Sama-sama tayo i-report natin itong Facebook page na to na The Publisher, and para maipasara na yung Facebook page niya and ma-report yung mga ganitong klaseng behavior, guys. And ito pa, hindi nakapag tiis si Vheancy at nag-comment siya regarding this video, guys. Grabe, nakakatuwa si Vheancy dahil grabe, mahal na mahal din niya si Kalingap RAB and hindi niya kayang iwan sa ere si Kalingap RAB. Ito guys yung comment ni Vheancy. Wait lang ha. Ito yung comment ni Vheancy, mga Kalingap. Grabe, mahal na, grabe, shoutout sa iyo, Vheancy. Even though siguro kakagraduate lang ni Vheancy eh, and nakita niya siguro tong habang nag-scroll siya sa social media, nakita niya tong post na to. And sobra siguro nagalit din si Vheancy. Same kami ng naramdaman and grabe yung pagmamahal niya sa Team Kalingap, lalong-lalo na sa kanyang kuya na si Kalingap RAB, no? And ito yung comment ni Vheancy. Sabi ni Vheancy, ito, account mismo to ni Vheancy, tiningnan ko, merong 52 followers, 52,000 followers. And ang sabi dito ni Vheancy, mga kalingap, ito, quote, Vheancy Jane Elona Batalero. Quote niya to. "Thank you for the compliment, The Publisher. Sana naghanap po kayo ng mas okay na picture. <laughs> Alam niyo po, mas okay pa rin si Kuya Kalingap RAB kasi marami na ang natulungan niyang mahihirap at magaganda pa na kabataan at nagkaroon pa ng pag-asa. Eh kayo, puro kayo post. Wala naman pong kwenta." Exclamation point. Galit na galit si Vheancy. Tsaka, wala na dapat po kayong pake kung maganda o ano pa man ang tinutulungan ng isang tao. Dapat nga maging proud kayo kasi sila tumutulong, eh kayo puro kuda dito sa social media na wala namang kwenta para magkaroon po ng maraming reactor. Reactor, question mark. Yun na nga po, mga kalingap. Galit na galit na si Vheancy, no? And nabibwisit din talaga ako sa comment section dito sa post na to dahil yung mga Pilipinong walang alam regarding sa YouTube channel ni Kalingap RAB is mga nagko-comment pa, mga wala namang alam. Yung mga nagsasabing, ano, na, ay, ayoko lang basahin, no? Pero, Nakakapag-galaiti talaga eh na mga walang alam, yung hindi naman alam yung YouTube channel ni Kalingap RAB, yung basta-basta lang nagpapaloko sa mga ganitong klaseng post. Yung ganito na talaga sa social media eh, no? Yung mga marami na talagang naloloko, maraming nagpapaloko sa social media. And kaya kayo mga kalingap, mga kapinatics natin dyan, mag-iingat po kayong lahat. And grabe, pati si Vheancy hindi talaga nakapagtiis. Nag-alboroto din siguro, galit na galit din siguro si Vheancy yung nakita niya yung ganitong post. And dito mo talaga makikita yung pagiging loyal ni Vheancy sa Team Kalingap. Kaya ito mo makikita yung kanyang pagiging, ano niya, pagiging, tawag dito, pagbabalik ng tanaw na loob kay Kalingap RAB and sa Team Kalingap natin sa pinapakitang pagtatanggol ni Vheancy sa social media kasi ay nako, itong The Publisher, ang sarap i-report. Ako ni-report ko na siya. Maraming beses ko na siya i-report. And siguro, mga kalingap, i-report natin siya sabay-sabay. Kapag may nag-report siguro sa kanya dito mga 100,000, tingnan na lang natin kung hindi pa maban yung page niya, no? And sa mga walang alam, sa mga walang alam na nag-share pa ng misinformation, mga altered contents, mga ewan ko ba kung anong mga pumapasok sa isip nyo, hindi ko rin maintindihan talaga. And sana think before you click. Mag-isip muna kayo. Pag-isipan nyo muna ba kung yung, <laughs> ano yung mga sinishare nyo, kung ano yung mga pinagsasabi nyo sa social media and nakakasama ng bakasyon. Yung mga na ganitong post na nakikita ko talaga. Anniversary na anniversary pa naman ngayon ni Kalingap RAB. Binibigyan nyo ng ganitong klaseng sakit ng ulo. So yun, shoutout pala kay Kalingap RAB, happy and kay JACQ, happy anniversary sa inyo dyan. And ito guys, paano i-report tong mga ganitong klaseng Facebook page? Ang gagawin nyo lang po, punta kayo sa details ng aking video sa YouTube. Nandun yung Facebook page niya. And lalagay ko dun yung link ng Facebook page niya. And pinindot nyo yung Facebook page niya na yun, lagay nyo na agad yung report. Report nyo agad and lagay nyo dun is misinformation. Yung parang misleading content or altered content kung tawagin. Dahil dun papasok yung kanyang ginawang violation talaga. Sana ma-report ng ganitong mga ganitong page and sana umabot ng taon talaga bago siya makabalik or hindi na talaga bumabalik yung kanyang account. So yun po, mga kalingap, mga kapinatics. And napa-vlog tuloy ako, napa-reaction tuloy ako dahil naggagaliiti talaga ako sa galit, no? And shout out kay Vheancy, napakabuting bata. And congrats sa iyong graduation dyan. So yun mga kalingap, mga kapinatics natin dyan. Ako po ay magpapaalam na. Kung bago ka lang po sa aking YouTube channel, ako po si Kuya P, matalik na kaibigan ni Kalingap RAB and Kalingap Reactor. So, please subscribe po sa aking YouTube channel para like and updated for more videos. And andito ako ngayon sa Pilipinas.
Isa akong nurse from Germany and nandito ako ngayon sa Pilipinas nagbabakasyon.